Kilalanin natin ang babaeng nauugnay sa asawa ni Small Laude na si Philip Laude. Kamakailan lang ay gumawa ng hakbang ang mag-asawang Philip at Small laban kay Precious Lara Su. Sino nga ba siya? The Philippines Showbiz List presents Sino si Precious Lara Su? Nagulantang ang mga netizens na mag-viral noong gabi ng December sixteen, twenty twenty-four ang mga screenshot ng di umano'y mga mensahe at tawag sa pagitan ng dalawang tao na tila may malalim na relasyon. Ang mga screenshot ay tungkol kay Philip Laude, ang asawa ni Small Eduardo Laude, na isang kilalang personalidad sa social media at muling naging sentro ng isang kontrobersyal na usapan online. Matapos mag-upload ng isang babae na nakilalang si Precious Lara Su ng mga screenshot, nagpapakita ng kanilang di umano'y malapit na usapan sa kanyang Instagram account na kalaunan ay tinanggal. Ang mga screenshot na sinasabi ng mga netizens na nagmumungkahi ng isang romantikong relasyon ay mabilis na kumalat sa mga social media platforms, partikular na sa X at Reddit. Ayon sa mga mensahe, ipinapakita ni Philip ang kanyang dissatisfaction sa kanyang marriage kay Small Laude at ipinahayag ang kanyang pagmamahal kay Precious. May mga screenshot din na nagpapakita na si Philip ay naiinis sa kanyang misis dahil sa sinasabing hindi pagpapahalaga sa kanya kaya't nais niyang maghiwalay. Gayunpaman, hati ang opinyon ng mga netizens. May ilan na naniniwala na maaari pang lumaki ang issue dahil sa pagiging kilala ni Philip sa mundo ng negosyo. Ngunit may ilan din nagsasabing pekeng mga screenshot lamang ito. Pinuna ng mga kritiko ang hindi formal na tono at ang paggamit ng wikang Tagalog sa mga mensahe na ayon sa kanila ay hindi tugma sa estilo ng isang taong mula sa elite na pamilya. Nagdagdag pa ang isang vlog ni Small na lumabas noong twenty twenty-two kung saan nakita ng mga manonood na tila nakaupo sa parehong mesa si Precious kasama ang pamilya Laude. Mabilis itong kumalat online, ngunit humupa din ang hindi magbigay ng opisyal na pahayag si Philip o si Small. Who is Precious Lara? Wala masyadong impormasyon na makikita online tungkol kay Precious at kung mayroon man, mahirap itong patunayan. Noong December twenty twenty-four, dineactivate ni Precious ang kanyang Instagram account. Bago ito mangyari, ang profile name niya ay May Lara S. Kapag isi-search sa Google, natuklasan ang buong pangalan ni Precious ay May Lara Sumikad. Tugma sa tinutukoy bilang respondent sa isang petisyon na isinampa ni Philip Laude sa korte ukol sa writ of habeas data. Ayon sa isang resume na nakalagay sa script, ipinanganak si Precious noong nineteen ninety-five at tubong Cebu. Nagtrabaho rin siya bilang sales representative sa isang real estate company, ngunit hindi malinaw kung kailan ito in-upload o in-update. Noong October eighteen, twenty twenty-three, makikita sa isang post ng V M X Philippines na pumirma siya ng kontrata sa dating Viva Max bilang Lara Su.
Muling naging aktibo ang kanyang Instagram account at may mga netizens na nakasagap ng mga posts mula dito. Ilan sa mga ito ay na-repost pa sa Reddit, kabilang na ang litrato niya mula noong July eighteen, twenty fifteen na may caption na "Tired, yawning emoji, but need more money" at may mga hashtag na sales at road trip. Pinag-usapan din ng mga netizens ang marangyang pamumuhay ni Precious na batay sa kanyang mga post ay mahilig sa fine dining at pagbabiyahe sa ibang bansa. Meron din isang post ni Precious noong October ten, twenty twenty-three kung saan hawak niya isang wine glass sa isang restaurant at may caption na "Happy nine years love, cheers, oh more business with you, shooting star emoji." Mapapansin din na karamihan sa mga litrato ni Precious ay mga revealing outfits tulad ng lingerie at bikinis. Sa ngayon ay naka-private na at hindi na makikita ang kanyang mga I G posts. Precious Lara Su TikTok photos. Sa TikTok may isang account na itinuturing na kay Precious daw, ngunit hindi tiyak kung ito nga ay ang kanyang official account. Matutukoy na siya nga ito dahil sa isang feather tattoo na matatagpuan sa kanyang collarbone. Karamihan sa mga video ay nagpapakita sa kanya ng umaaura sa mga background music at naka-private naman ang comment section ng account. Philip Laude sues Precious Lara Su. Isang buwan pagkatapos ng viral na issue, muling umusbong ang kontrobersya noong January sixteen, twenty twenty-five. Magkasunod na inihain ni Philip Laude ang isang petisyon para sa writ of habeas data laban kay Precious Lara Su o kilala rin bilang May Lara Sumikad. Hindi nagbigay ng pahayag si Philip o si Small Laude noong kasagsagan ng viral screenshots. Dumaan ang Christmas season na nakikisaya ang mag-asawa sa mga pagdiriwang ng Pasko ng malalapit na kaibigan. Ayon sa isang ulat mula sa bilyonaryo dot com, naghain si Philip ng petisyon ng writ of habeas data laban kay Precious sa Branch one six zero ng Pasig Regional Trial Court. Inilabas ng korte ang isang utos noong January ten na magtatalaga ng pagdinig para rito at ang unang pagdinig ay nakatakda sa January sixteen, twenty twenty-five. Ayon sa S C dot judiciary dot gov dot p h, ang writ of habeas data ay isang legal remedy na maaaring gamitin ng sino man kung ang kanilang karapatan sa privacy sa buhay, kalayaan o seguridad ay nalabag dahil sa mga illegal na aksyon ng isang tao o entity na nangolekta o nag-record ng anumang impormasyon. Hanggang ngayon, hindi pa malinaw ang mga detalye ng petisyon ni Philip.